Tunghayan naman natin ang mga naganap sa ikalabindalawang Pamaskong Handog na isinagawa para sa mga masisipag at magigiting nating mga O F W. Panoorin po natin ito. Congratulations. Upang iparating ang pasasalamat para sa sipag at sakripisyo ng mga kababayan nating O F W at tiyakin na nararamdaman nila ang kahalagahan sa panahon ng Pasko, ay nagsagawa ng ikalabindalawang Pamaskong Handog ang nangungunang bangko sa bansa, katuwang ang malaking mall chain nito lamang Sabado. Ang nasabing pagdiriwang ay pinangunahan ni Piolo Pascual na naghandog ng isang awitin sa kanyang mga tagahanga at ang social media influencer na si Small Laude na kinatuwaan ng mga manonood. Napuno ng saya, sayawan at papremyo ang naturang event na kinagiliwan ng mga balikbayang O F W at kanilang pamilya. Isa din sa inabangan ay ang mga discount at promo sa mga nais mamili ng kanilang mga pangregalo. Naging highlight din ng pagdiriwang ang pagkikita ng isang kababayan natin na nagtatrabaho sa Hong Kong at kanyang pamilya na matagal na ring nagkawalay.
After twenty-two years, nandito po ako ngayong Christmas season kasama ang aking tatlong grandchildren. Umalis po ako ng Philippines, wala pa po akong apo.
Wow!
Ngayon, tatlo na po.
Wow!
And so grateful dahil ito po yung pinapangarap ko.
Ayun, siyempre, ah, masaya dahil kumpleto kami dito.
Kumpleto ang pamilya.
Masaya Pasko.
Ang sakripisyo ng ating mga kababayang O F W na pinipiling magtrabaho sa ibang bansa at malayo sa kanilang pamilya ay hindi matatawaran. Ang kanilang ambag sa ekonomiya sa pamamagitan ng mga remittances ay nagsisilbing instrumento ng positibong pagbabago sa ating lipunan. At higit sa lahat, ang kanilang dedikasyon ay huwaran ng pagmamahal sa bayan at pagpapakita ng tunay na pagiging makabagong bayani.